Nagsiselos ka ba?
O ano ngayon kung nagsiselos ako?
So, may nararamdaman ka pa rin ba sa akin?
Ang dami-dami ko pang nararamdaman para sa'yo, Carl.
Maganda naman, Noel, na kilalanin mo yung papa mo. Kasi siyempre, di ba, parte naman yun ng pagkatao mo eh. Pero importante din na kilalanin mo yung mama mo. Kasi siya yung nandito, siya yung kasama mo.
Paano ko siya pagkakatiwalaan? Sa dami ng pagsisinungaling niya sa akin. Minsan nga hindi ko na alam kung, kung ano yung totoo at hindi.
Drake!
Drake!
Ano ba?
Uy!
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Ano ka ba? Ba't mo ginawa yun?
Deserve niya yun.
Mag-sorry ka nga kay Noel!
Never. Ano bang ginawa ko sa'yo?
Ano? Maang-maang ka pa, ha?
Drake!
Ikaw, binabalaan kita! Huwag na huwag ka na makikipagkita kay Isabel, kundi di lang yan naabutin mo!
Drake, tama na! Tama na!
Tara na! Tara na!
Drake, nasasaktan ako!
O hindi mo ba siya na... Saktan na si Isabel!
Uy! Drake, ano ba? Uy! Uy, tama na! Uy! Drake, tama na! Ano ba?
Ano nangyari dito, ha?
Ma'am!
Ano nangyari dito?
Kasi, Okay ka lang.
Tumigil ka nga!
Tayo ka.
Ano nangyari dito, ha? Magkapatid kayo.
Hindi ko kapatid yan!
Lola, di ko naman yan papatulan kung di niya sinaktan si Isabel eh.
Isabel? Drake, ano ka ba? Pati si Isabel nasasaktan. Mag-sorry ka sa kanila!
Sige! Kampihan niyo yan! Lahat kayo! Kampihan niyo yung epal na yan!
Drake! Bumalik ka dito! Isabel? Ha? Noel, nasaktan ka ba? Ha? Nasaktan ka? Ha? Patingin nga.
Sige na. Ito, ito, ito. Sorry, sorry. Naparami ata yung subo ko. Akin na.
Okay lang. <clears throat> Okay na ako. Joy,
Mm.
gusto ko lang sana magpasalamat.
Saan? Sa pagpapakain sa'yo?
Hindi, sa lahat. Salamat dito sa chance na binigay mo sa akin. At hindi hindi ko hahayaan na mapunta sa wala tong bagong pagkakataon na binigay mo.
Ah, mabuti naman kung ganun. Basta magpagaling ka.
Oo naman. Para sa'yo, babe.
Alex, para sa sarili mo.
Attorney Esquivel?
Ako nga. Salamat nakipagkita ka sa akin. Please.
I'm sorry, but um, do I know you from somewhere? Have we met before?
Ah, uh, kilala kita. Pero hindi mo ako kilala.
Ah, okay. That's not very assuring. Ano ba to? Scam ba to?
<laughs> Hindi. Gusto ko lang sabihin ang lahat ng nalalaman ko. Pasensya na kung ngayon lang ako nakipagkita sa'yo.
Tungkol saan ba to, attorney? And I'm sorry ah, pero hindi ko alam kung kaya kitang pagkatiwalaan.
Naintindihan ko. Pakinggan mo muna yung mga sasabihin ko. Saka ka mag-decide kung maniniwala ka o hindi.
Okay, sige. Tell me.
Ah, uh, siya nga pala.
Ano yan?
Sana wala nang humadlang sa atin ngayon, no? Sa ating dalawa.
Anong hadlang?
Yung kaibigan mo? Anong pangalan ulit nun? Ah, Luis. Kasi syempre, paano ko naman papatunayan yung sarili ko sa'yo kung may hahadlang sa ating dalawa, di ba?
Alam mo, magpahinga ka na para gumaling ka agad.
Ah, Sige. Salamat.
Ang imposible naman na sinasabi niyo, attorney. At saka, ba't niyo naman gagawin yun?
Hindi ko rin alam.
Tsaka, kung totoo man yung sinasabi niyo, ba't ngayon lang kayo lumapit sa akin? Ba't ngayon lang kayo nag-reach out?
Alam ko mahirap maintindihan, pero, pero gaya ng sinabi ko, gusto kong ituwid lahat ng pagkakamali ko.
Love, I am dying of cancer.
I'm sorry to hear that, attorney. But I don't know if I can believe you. I mean, we literally just met. We just saw each other. Ano bang intention nyo?
Naintindihan ko naman kung sakali na hindi na tayo makapag-usap ulit, may inihanda akong files na ipapadala sa'yo in case may masamang mangyari sa akin.
You know what, attorney? Ngayon, tinatakot niyo naman ako. You know what? I won't fall for this act. Excuse me.
Alam kong mahirap maintindihan. Ang mahalaga, ingatan mo ang sarili mo. Lalo na yung anak mo si Noel.
Patingin nga niyan, namamaga eh. Dalhin kaya kita sa ospital ha, para makasiguro tayo.
Hindi na po, Lola. I'm fine. Puntahan niyo na lang po kaya si Drake.
Hayaan mo si Drake. I'm sure kasama na niya yung mami niya. Ano ba pinag-awayan ninyo? Ha? Pinag-awayan ninyo?
Basta, misunderstanding lang po talaga.
Kung ano man yung misunderstanding ninyo, magbati kayo, ha? Magkapatid kayo eh.
Okay po. Makipag-ayos po ako sa kanya.
That's my boy.
Hmm.
Hmm. Sagutin mo ba to?
Hayaan niyo na po siya lang. Nangungulit lang naman yan eh.
Noel, anak, answer your phone. Ang dami kong kailangan sabihin sa'yo. Kailangan natin mag-usap, anak, please. Ang dami mo dapat malaman, anak.
Anak! Anak, ano man ang mangyari sa akin, huwag na huwag mong kakalimutang mahal na mahal ka ni Mama. No.
Ganda eh.
Pumapangit po ba?
Thank you.
Thank you po. La, ako na po.
Ako na. Ako na. Alam mo ba, ang tagal kong nag-antay ng pagkakataon na alagaan ka. Kaya, pagbigyan mo na ako. Ha?
Okay po.
Bigyan mo na ako. Sakit ba?
Light, light lang, Lola.
Uh, sorry, sorry, sorry.
Light lang.
Ano na lang ba ang sasabihin ni Love? Pag makita niyang ganyan, namamaga ka. Sasabihin niya, hindi kita inaalagaan. Baka mamaya hindi ka na papuntahin dito.
La, hindi po ako papayag ng ganun, no? Gusto ko po kaya dito. Masaya ako pag nandito ako.
Gusto ko naman na nandito ka kung pwede nga araw-araw. Kaso, siyempre kailangan natin sundin ang mami mo. Kung anong sabihin niya, susunod tayo.
Not this time, La. I assure you. Kahit di pa ako payagan ni Mama, pupunta pa rin ako dito. I feel like I belong here.
Because you do. You do. This is your home. We are your family. Amin ka, Noel. Dito ka sa Dominante Cruz nararapat. I'll make sure of that. Mamamatay si Love sa konsumisyon sa'yo. <laughs>
Hi.
Karen.
Um, do you remember the chain of hotels that my friend owns? Well, I closed the deal already. Ikaw na magiging regular sanitizer nila starting next week.
Ah, uh, Karen, gusto ko lang...
Actually, yung isa ko pang friend who owns a few fast food branches, well, we're gonna set up a meeting with her next week to present a business.
Karen, gusto ko lang i-clear yung nangyari sa atin.
Um, what do you mean?
Yung paghalik mo sa akin.
Relax. It was just a kiss. Hindi mo naman siguro first time, di ba?
Karen, tinutulungan mo ko sa business ko. Unofficially, we are business partners. At ayokong maging awkward sa atin ang mga bagay-bagay.
Don't worry. Magaling ako mag-multitask. I can mix business with pleasure.
Marami akong bagahe ngayon, Karen. Ang dami-dami kong personal issues na kailangan ko pang ayusin.
Come on, Carl. I eat personal issues for breakfast.
Hindi ko alam kung saan kami papunta ni Love. Baka bibigyan pa namin ng isa pang chance yung marriage namin.
Oh my God. I didn't know. I'm happy for you guys. <laughs>
Thank you.
Kailan ka ba mawawala sa buhay ko, love?
Scalpel, please. two point eight, please.
Oh, sige na. Lagay mo lang yan dyan. Ako nang bahala dyan.
Ako na, Manang Kitty.
Shh, ako na.
Thank you, Manang Kitty.
Alam mo, Joy, naisip ko, bakit hindi ka na lang kaya magtayo ng caregiving center?
Manang naman eh.
Oo, bongga yun. So, ipangalan mo, House of Joy. Gagaling ka with joy. <laughs> Ito naman, di na mabiro.
Alam mo, Manang Kitty, wala na talaga akong kakampi dito sa bahay. Ikaw na lang.
Ano ka ba? Kakampi mo lahat ng tao dito.
Manang, kahit hindi nila sabihin sa akin, I know they're judging me for taking Alex in. Lalo na si Ate Love. Hindi man niya ako makonfront, ramdam ko naman sa mga kilos niya.
Alam mo, Joy, nag-aalala lang sa'yo ang Ate Love mo. Alam mo naman, madami na pinagdaanan yun sa buhay, pero mahal ka nun. Ha? At saka syempre, ikaw ang bunso. Kaya protective silang lahat sa'yo. Ha?
I think we need to close two more branches. Mukhang the company is heading to bankruptcy kung hindi natin to gagawin.
Ah, uh, okay, I'll call you later. Sige ha, thank you.
May problema ba?
Okay lang to, tungkol sa mga negosyo.
Ay, Faith, ang dami mo na pinoproblema. Sana alam ko kung paano kita matutulungan.
Huwag kang mag-alala, Jose. Pagdating sa negosyo, madali namang kitain ng pera. Pero,
Ang mga anak mo.
hanggang anong punto ba tayo titigil para intindihin ang mga anak natin? Si Hope malayo. Si Joy naman nagpapakalayo sa akin. Si Love... Ay, nako. Ewan ko kung kakayanin niya ang mga nangyayari sa kanya. Nakabinbin pa ang divorce papers nila ni Carl. Ito namang si Noel nagre-rebelde sa kanya at gustong kumawala.
Hmm? Nakita ko lumaki si Love. Kakayanin niya yon. Ang hindi ko lang alam eh kung ano pa mga problemang darating sa kanya. Pero sigurado ako malalagpasan niya lahat yun. Ah, ah, ako na, ako na.
Ah,
Ingat ka ha, ingat.
sagutin ko lang muna yung telepono.
Oh, ingat, ingat, ingat.
Uh, Hello? Akong mama niya, bakit? Ha?
Joy! Kitty! Si Love!
Excuse lang. Mang Jose. Ha? Sige ho, pupunta na ako.
Carl, ano nangyari?
Si Love daw sinugod sa ospital. Asan ba yung susi ko?
Here. Okay, just relax. Sasamahan kita, okay? Hindi ka pwede mag-drive na ganyan. Ako magda-drive.
Sagutin mo na yan.
Okay po. Lola Faith. Lola, wait. Ano po? Kakatawag niya lang po sa akin kanina. K- kailan po siya na-aksidente? Nasaan siya ngayon, La? La, nasaan po siya ngayon?
Anong nangyari? Ha?
Si Mama po, na-aksidente.
Kumusta na siya?
Malala daw po yung lagay niya. Lola, si Mama.
I regret to inform you, at this point, comatose po sila.
Di ba ang pinag-usapan natin, si Attorney Esquivel lang, hindi kasama si Love. Kinakain ng konsensya si Noel. Napapalayo siya sa atin. Meron pa akong alas.
Ano?
Hindi ano, sino.
You make me really happy, Isabel. Mahal na kita.
Matalino naman pala tong anak mo, Jessica. Sana gamitin mo yung talino mo sa tamang paraan.
I have something that belongs to you.
Nyeta!
Bakit ba kasi biglang sumulpot yung Hope na yan?